Iniulat ng World Bank na ang ating bansa ay pang-apat na top recipient ng mga remittances ngayong taon. Ang ulat ng Migration and Development Brief ng World Bank ay nagsabing ang, ma- ang uh, nangungunang limang bansang tumatanggap ng mga remittance ngayong taon ay ang India na may one hundred twenty-five billion dollars, sinundan ng Mexico na may sixty-seven billion dollars, ang China na may fifty billion dollars at ang ating bansa naman na may halagang forty billion dollars at sumunod ang Arab Republic of Egypt na may twenty-four billion dollars. Para sa taong twenty twenty-four, sinabi ng World Bank na ang mga remittance flow sa Pilipinas ay inaasahang lalago ng humigit kumulang limang porsyento na hanggang sa halagang forty-two billion dollars. Ang data mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay nagpakita na ang cash remittances mula sa mga overseas Filipino workers na ipinadala sa mga bangko ay tumaas rin ng three percent na hanggang sa three billion dollars noong Oktubre ng taong kasalukuyan mula sa dating two point nine one billion dollars sa parehong buwan noong nakaraang taon. Ang paglaki ng mga cash remittances ay pangunahing dahilan sa pagtaas ng mga resibo mula sa parehong land at sea-based na mga manggagawa. Mula noong Enero hanggang buwan ng Oktubre ngayong taon, ang cash remittances ay umabot sa twenty-seven point four billion dollars na mas mataas naman ng two point eight percent kaysa sa nakaraang antas na twenty-six point seven four billion pesos o billion dollars. Una na rito, ang Estados Unidos ang may pinakamataas na bahagi ng kabuoang remittances na sinundan naman ng Singapore at gayon din na sinundan ng Saudi Arabia.